Hi mga Mima! For today's vlog! Eto na nga pala ang part two ng pagme-makeover ng aming pintuan.
Pasensya
Pasensya na nga po pala kung nabitin nga kayo sa part one ng aking in-upload na video sa pag-makeover nitong pintuan namin.
sin
Sinadya ko talaga yun para hanapin nyo nga talaga yung part two.
Charis.
Anyways, nung naikabit ko na nga pala itong sa may kabilang gilid, nandito na naman nga pala ako sa may bandang kabilang gilid naman, dinidikit ko na nga pala yung wallpaper.
Nakakita
Nakakita nga din pala ako ng gumagawa nito sa may pintuan nila, kaya ginaya ko na lang yung pagkakabit nila nito. Inuna nga talaga nila yung bandang gilid, tapos isusunod na lang pala yung may bandang gitna.
kaya
Kaya naman nga gagayahin ko na lang kasi nakita ko maganda naman yung naging resulta ng pag-makeover nila ng pintuan, tapos the way nilang gawin.
at
At bago ko nga tuluyan ng ikabit itong sa may bandang gitna, eto nga at ginugupit-gupit ko nga lang muna etong mga wallpaper para maya-maya dikit na lang ako ng dikit.
sinukat
Sinukat ko nga lang muna ito, tapos magkakaparehas lang naman sila ng sukat kaya ginaya ko na lang yung una kong ginupit. At sa mga oras nga palang ito, eto na nga at ikakabit ko na nga pala yung pinakaunang wallpaper sticker dito sa may bandang taas.
medyo
Medyo nai-excite na naman nga talaga akong matapos eto.
na
Nai-excite na naman nga talaga ako sa kakalabasan ng wallpaper na to.
medyo
Medyo naa-addict na din ata ako sa mga wallpaper na eto. Paano naman kasi ang gaganda ng quality nila. At sa sobrang ganda talaga ng quality nila, mapapabili pa talaga ako.
at
Mukhang mauubusan ata ako ng pera, tapos yung bahay namin lahat na lang wallpaper sticker yung mga nakadikit. Cheers! Pero talaga mga Mima, walang halong joke. Ang ganda talaga ng quality ng wallpaper na to. Kaya naman hindi kayo magsisisi kapag bumili kayo neto.
kaya
Kaya naman nga kung gusto nyo nga rin bumili neto, ilalagay ko na nga lang pala sa comment section yung link.
mag
Pabudol na nga rin kayo mga Mima kasi hindi talaga kayo magsisisi.
mag
Magmumukhang yayamanin nga talaga yung pinto ninyo.
dahil
Dahil nga medyo may kamahalan nga yung pagpapagawa ng pintuan na kahoy. Eto na nga, syempre gagawa natin ng paraan yan. Kapag gusto, may paraan, at kapag ayaw naman, may dahilan, diba?
ha
Habang nga pala ginagawa ko tong pag-makeover dito sa may pinto namin, nandito nga pala yung Diyosawa ko. Huwag nyo na nga lang palang pansinin yung kamatsuhan niya.
wag Charis.
Habang gumagawa nga pala ako nito, panay nga yung kakasalita niya sa akin. Sabi niya hindi ko daw nagagawa yung maayos yung ginagawa ko. Kaya naman nga sabi ko sa kanya, siya na lang yung gumawa kasi siya yung marunong eh.
Char.
O diba, paunti-unting bagay nag-aaway agad.
Charis.
Malapit na nga pala akong matapos dito. Bali, nandito na nga pala ako sa may bandang baba nagkakabit ng wallpaper sticker. Ang bilis ko nga lang din matapos.
Me
Medyo gamay ko na din kasi yung pagdidikit ng mga wallpaper sticker na to. Paano naman kasi nung nag-makeover ako dun sa may C R namin, nagamay ko na agad. Sa una lang talaga ako medyo nahirapan nung nagme-makeover ako dun sa may bandang C R namin.
pero
Pero Habang tumatagal nga, nakuha ko na din kung paano ikabit to at saka kung paano yung technique.
Lahat.
Lahat naman talaga ng bagay, mayroong first time, di ba? Kailangan lang talaga ng practice para talagang ma-perfect mo na sa bandang huli.
At
At wag na wag agad susuko kapag hindi pa talagang marunong kasi napag-aaralan din naman talaga yan.
Sana all.
At syempre, nandito na nga tayo sa pintuan reveal. Eto nga pala yung dati, tapos eto na yung ngayon. O, di ba mga mima, nagmukhang yayaminin talaga yung pintuan namin.
O.
Sobrang kinikilig nga talaga ako sa naging resulta nito. Hindi ko talaga inaasahan na magiging ganito kaganda yung magiging results. Kaya naman nga, bongga!